Alam mo ba kung paano gumawa ng ice cream na pag natikman mo, hanap-hanapin mo na? Ito mga idol, panoorin niyo po ito.
Yo, what's up mga idol? Magandang araw po sa inyo lahat. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, galing po ako ng palengke. So kakarating ko lang. Namimili po ako ng mga ingredients sa ice cream. Dahil maaga po naubos yung ice cream natin, so gagawa na naman tayo ulit. Ito nga pala yung mga binibili ko ngayon. Milk Boy, tsaka asukal, mga condense, yan, kasaba, at mga flavor mga idol. Bumili na rin ako ng mga flavor para pang flavor sa ice cream natin. Avocado po yan, tsaka ube. So marami palang nagtatanong kung anong klaseng flavor ang ginagamit ko. Powder na po yan, at ang brand po yan ay Enjoy. Ayan, umpisa na natin. Ilagay na natin yung kalahating kilong kasaba dyan sa tubo natin mga idol. Tapos isunod natin yung gata.
Ayan, kung napapansin nyo, paiba-iba po yung proseso sa paggawa mga idol. Minsan tinutunaw ko yung mga asukal, Milk Boy sa gata. So ngayon, hindi ko na siya tutunawin. Idiretso ko na siya dyan sa tubo natin para madali lang. So depende na po sa inyo kung anong proseso ang susundin nyo. Pero para sa akin mga idol, pares-parehas lang naman po pagka hindi natin tutunawin yung asukal tsaka Milk Boy. Yan.
Ganito po ang proseso pagka nagmamadali ako mga idol. Ganito po ang proseso sa paggawa ko. Dire-diretso na po, wala nang iba-iba pang mga kung ano-ano pang gagawin ko. Yan. Ayan po yung ingredients natin. 1 kilo pala yung Milk Boy natin mga idol. Tapos yung asukal natin, 2 kilo at kalahati. Tapos yung tubig natin, 6 na litro at kalahati mga idol. Yung gata natin, 2 kilo po. Tapos mayroon tayong condense na isang lata, Alaska condense po. Ayan, niluluto natin yung kasaba. Yan, lumapot na siya. So pag ganyan na siya mga idol, luto na po yan. Yan, pwede na natin ihalo lahat yung mga ingredients dyan. Paghalo-halo na natin lahat. Sa paggawa ng ice cream mga idol, hindi po basta-basta. Kailangan mga idol, dapat kailangan yung ice cream natin na masarap po. Yung mga customer natin, hindi po sila magsasawa. Tapusin nyo itong video na to, mamaya makikita nyo kung anong mga sikreto natin para yung mga customer, pabalik-balik talaga sila, hindi sila magsasawang bibili sa atin. Kasi marami pa pong mga kababayan natin gumagawa ng ice cream na hindi nila ginagawa to, hindi nila alam. Yan, ilalagay na natin yung Milk Boy mga idol. Ang technique natin dyan mga idol, para hindi magbuo yung Milk Boy natin, wag muna natin ibuhos lahat yung Milk Boy. Unti-untiin muna natin, tapos halo, ganyan. Tapos buhos na naman para hindi siya magbuo-buo. Mayroon palang nagtatanong sa akin, kapag yung cart natin na tumutulo o may singaw, hindi ba ganong alsa yung ice cream? So ganun po mga idol, hindi po siya alsa pagka may singaw po yung cart natin o kaya may tulo.
Hindi po siya ganong umalsa. Kailangan po talaga dyan yung cart natin na wala po siya, hindi po siya tutulo, wala pong tubig na lumalabas sa ilalim. Ganun po mga idol. Para yung ice cream natin mabilis pong umalsa at mabilis pong tumigas. Kasi pag may tumutulo po yan at singaw, yung ice cream po natin hindi ganong matigas, malambot na po siya. So kapag ganun, so hindi tayo makapagbenta ng maayos. At konti lang yung kita natin kapag malambot yung ice cream natin. Dapat po matigas po talaga. So ayan mga idol, paghati-hatiin na natin yan sa dalawang tubo na yan. Tapos ibabad na natin din doon sa cart natin na may yelo at asin o tubig. So ang paglagay po natin dito mga idol, dapat pantay po sila. Pantay po ng dami. Parehas sila ng dami. Ayan, napapansin nyo, parehas ng dami. Para pagpapaalsa natin, sabay-sabay po silang umalsa. Parehas po ang dami ng ice cream natin. Ayan, takpan na natin yan. Tapos ibabad na natin doon sa cart natin. Ayan yung cart natin, naka side gear na po yan mga idol. Dati kasi tulak-tulak yan, tapos siyempre mahirap kasi pag tulak-tulak lang talaga kasi hindi tayo makarating sa malayo. So maraming salamat po dahil naka side gear na tayo ngayon. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, yung babara natin, may yelo po yan na tira natin sa pagtinda. Yan po yung gagamitin natin sa pagbabad. Yan, ilagay na lang natin yan dyan, tapos takpan. So magdamag po yung nakababad dyan mga idol. Yan. Yun, umaga na mga idols. So magandang panahon natin ngayon dahil wala pa talagang ulan. So sa ibang lugar may ulan na, pero dito sa amin napakaganda pa yung panahon, wala pang ulan. Yan, magdurog na tayo ng yelo. Yung yelo pala namin mga idol, medyo bitin tayo sa yelo ngayon dahil sa sobrang init. So yung dinideliver sa amin, maliit na lang. Pagdating dito sa amin, maliit na lang. So parang kinakapos tayo sa yelo ngayon. Hindi katulad nung nakaraan na sulit talaga yung yelo natin. Tapos yung ice cream natin sulit din kasi pagka maraming yelo, siyempre yung ice cream natin maganda din yung pagkatigas niya. Talagang malaki yung kikitain natin. Ayan, haluin na natin yan mga idol. Yan, dalawang tubo lang po yung hinahalo natin dyan kasi yung dalawang tubo lang po yung tinitimplahan natin. Yung isang tubo dyan, kung napapansin nyo, wala pong laman yan. Pagka dumami na po yung dalawang tubo na yan, yung isang tubo, lalagyan na natin yan. Tapos lagyan ng flavor. So magiging tatlong flavor po ang magagawa natin dyan. Avocado, ube, cookies and cream yung flavor natin dyan ngayon. Marami palang nagsasabi na hindi pala basta-basta ang paggawa ng ice cream. Matrabaho pala. So matrabaho talaga mga idol. Kailangan po talaga may tiyaga tayo dito. At sipag. Kasi kung wala tayong sipag at tiyaga dyan, siyempre kung napapansin nyo, pagkatapos natin gumawa ng ice cream, so magtitinda naman tayo. So napakahirap talaga mga idol kung isipin natin. Pero kayang-kaya natin kasi yun lang ang hanap buhay natin. So kailangan natin kumita. Ito na po mga idol yung sinasabi ko sa inyo na technique natin sa ice cream natin para maglasa po siya. Ayan, kung napapansin nyo, yung baso natin may kunting tubig po yan. Tapos lagyan natin ng isang kutsarang asin. Yan, tapos ihaluin natin yan. I-mix natin yan para hanggang sa matunaw yung asin. Yan, kapag matunaw na yung asin, so ilalagay na natin yan doon sa ice cream natin. Yan, gagamit lang tayo dyan ng scoop. So lagyan lang natin ng tag-isang scoop yan. Yung bawat tubo na yan, tag-isang scoop ang ilalagay natin. So sa mga eksperto dyan, alam na nila kung bakit tayo naglagay ng kunting maalat dyan sa ice cream natin. Kailangan po talaga yan mga idol dahil yung ice cream natin matamis po yan. Para magbalanse po yung tamis tsaka yung alat. So malinamnam po siya pagka ganun po. Kaya maraming mga customer ko nagsasabi na malasa yung ice cream natin, kakaiba yung lasa. Hindi katulad sa iba na purong tamis lang po yung nalalasahan nila. Sila po mismo ang nagsasabi dyan mga idol kasi malalaman na natin yan yung mga lasa ng ibang ice cream dahil po sa mga customer natin. Dahil nagsasabi po yan sila kung anong mga lasa ng ice cream na nabibili nila. Yan, may minsan nagsasabi sila na may matabang, may masobrang tamis din. So ganun po yung mga idol. Ayan, naglagay na po tayo ng flavor. Yung paglagay ng flavor mga idol, marami pong nagtatanong sa akin kung paano maglagay ng flavor. So katulad ng nilagay natin mga idol, flavor natin, powder lang po. So ihalo lang natin siya dyan. Kahit anong flavor na ilagay natin dyan, kung gagamit tayo ng pure bunga-bunga tulad ng mangga, avocado, ganun lang po. Ihalo lang natin siya dyan. Tapos imimix natin. Mimix natin ng mga 30, mga 5 minutes para mix na mix talaga, maglasa yung ice cream natin na flavor. Ayan, tulad ng ube, avocado. Kailangan po natin i-mix yan ng todo para maglasa siya dahil powder po siya. Pero pag liquid naman yung gagamitin natin, kahit hindi na natin siya haluin ng husto. So ayan mga idol, tumigas na po yung ice cream natin. Balukayin na natin yan. Ayan, kung napapansin nyo, matigas na po siya. So ganyan na po pagbalukay niyan. Kung napapansin nyo, hindi puno yung tubo natin dahil kunti lang po yung ginagawa natin mga idol. Yan, tikman na natin mga idol para malalaman natin kung masarap nga ba talaga. Yan, sulit yung ice cream natin mga idol. So sa pag-scoop pala mga idol, kailangan magaling ka dyan sa pag-scoop. Diyan tayo kumukuha ng lakas sa ice cream natin. Diyan tayo malaki ang kita pagka marunong kang mag-scoop. Yan mga idol. Hindi po yan basta-basta scoop ka lang na scoop. Kailangan po may technique po yan dyan mga idol. Dapat po marunong din tayo po dyan sa pag-scoop. Yan, yung ice cream natin mga idol, kung napapansin nyo, pinong-pino po siya. Yan, makinis, avocado flavor at ube, cookies and cream po yan. Yan. Oh, di ba? Sulit. Yan.
Oh, diba? Napakakinis. Creamy creamy po yan. Kahit itaob mo yan mga idol, hindi po yan nalalaglag. Talagang kapit na kapit. Oh, di ba? Tikman na natin. Sulit. Yan. Thank you mga idol. Maraming salamat po.